Kinaumagahan, kagaya ng sinabi ni Marco sa anak, ay masayang nagsama ang tatlo sa 5-star hotel na pagmamay-ari ni Angel sa Bali, Indonesia. Maaga pa lamang ay nag-flight ng mga ito gamit ang private plane na bigay pa ni Paul Santiban kay Marco. Nagtatawanan lamang ang tatlo habang nasa tabing dagat naglalaro ng buhangin. Nakaupo sa wheelchair si Angel habang nasa ilalim ng buhangin si Marco at tinatabunan ito ni Angelica. Wala pang 24 oras ay makikita ni Marco na malaki talagang pinagbago ng asawa sa konting oras pa lang na kasama nilang nag-iisang anak ay malaki na kagad ang improvement ni Angel. Walang oras na nagdaan na hindi nila sinusulit. Bawat minuto ay mahalaga sa kanilang tatlo. Kaya naman buong buhay ni Mila o Angelica ayon lamang birthday na hindi niya makakalimutan dahil iyon ang araw na pinakamasaya ang kanyang puso, lalo na at kasama na niya ang tunay niyang mga magulang. Habang sa kabilang dako naman ay nililibang lamang ni Aris ang kanyang sarili sa opisina na sobra nang sumasakit ang ulo niya kakaisip kung nasaan si Mila. Palagay niya ay hawak ng makapangyarihang tao ang dalaga dahil lahat ng investigasyon at mga tauhan ay walang nakukuhang impormasyon na tila ba'y merong humaharang sa lahat ng mga utos niya para mahanap si Mila. Sir, may tawag po para sa inyo sa line 05. Ani ng sekretary ni Aris. Kasalukuyang nasa opisina ang binata at abala sa pagtitipa ng laptop nito. Okay, Miss Chavez. Sagot ng binata habang sa computer pa rin ang atensyon nito. Kinuha ni Aris ang telephone habang abala ang kaliwang kamay nito sa pagtitipa at nasa screen pa rin ang tingin nito. Hello? Who's this? Saad ng binata at natigil ang mga daliri nito sa pagtipa at napatingin sa hawak na telepono matapos mabosesan ng nasa linya. Hello? Sino ulit to? Paninigurado ng binata. Huy, ako to si Mila. Saad ng nasa linya, kaya naman napatayo ang binata ng mapagsino ang kausap. Damn, Mila, where are you? Kamusta ka? Nasaan ka? At anong nangyari sa'yo? Magkakasunod na sabi ni Aris sa kausap. Tumawa naman ang nasa linya dahil ni-imagine ng dalaga ang itsura ngayon ng binata. Ayos lang ako at nasa mabuting kalagayan ako ngayon. Sorry kung biglaan ang pagkawala ko ah. Sorry kung napag-alala ko kayo. Nasaan ka? Pupuntahan kita, Mila. Gusto ko nang makita. Gusto ko makasiguradong nasa maayos ka na ngayon. Please tell me kung nasaan ka. Aris, pasensya ka na ah. Eh, hindi talaga pwede. Kung gusto mo, magkita na lang tayo sa ibang lugar. Ako lang tatawag sa'yo. Sige, kung yan ang gusto mo. Basta tatawag ka ha. Hihintayin ko.
Damn, you just don't know how much I worried about you, Mila. Saad ng binata at napahilamos sa palad nito. Sorry, sorry talaga. Maayos na ako ngayon. Huwag ka na mag-alala. Ah, sorry ah. Ikakwento ko sa'yo kapag nagkita na tayo. Salamat sa lahat ng kabutihan mo sa akin. Hindi ko alam kung paano ko masusuklian lahat ng naitulong mo sa akin. Magpakita ka lang, Mila. Bayad na bayad ka na. Yun lang. Gusto na kitang makita. Ay, bakit kasi hindi pa pwede ngayon? Sige, susubukan ko. O paano? Paalam na. Tatawag ako ulit ha. Take care always. Ani Mila, kaya naman napailing na lamang ang binata. No, ikaw. Ikaw ang mag-iingat palagi. Sige na, hihintayin ko ang tawag mo. Saad ni Aris at namatay ng tawag. Pagbaba pa lamang ng telephone ay muling bumukas ang pinto, kaya naman napatingin roon si Aris. Naningkit ang mga mata ng binata nang makilalang hindi niya inaasahang bisita ng kanyang opisina. At anong ginagawa ng isang Kenneth Santiban dito? Kalmadong sabi ni Aris at inilahad ang kamay sa bagong dating. Subalit tiningnan lamang yun ni Kenneth. Kaya naman napatiimbagang si Aris at binawi ang nakalahad na kamay. Nasaan si Angelica? Diretsong sabi ni Kenneth habang walang emosyon ang mga mata nito. Napakunot noo naman si Aris saka sinipat ang lalaking kaharap. Hindi ka naman mukhang lasing, Kenneth. So pwede bang linawin mo kung anong pakay mo dito sa opisina ko? Nagtatakang ani Aris. Subalit tanging malamig na tingin lang ang ginawa ni Kenneth. Inabot muna ng 2 minuto bago nagsalitang muli si Kenneth. I said, where is Angelica? Wala nang pwedeng mapuntahan si Angelica kundi sa'yo lang. So, answer me, Aris. Nasaan si Angelica? Matigas ng sabi ni Kenneth at malakas na rin ang boses nito. Kaya naman sandaling napapikit si Aris nang pagtaasan siya ng boses ng kaharap. Hindi ka naman mukhang lasing. Pero sa tingin ko, nasisiraan ka na, Kenneth. Ano bang trip mo? At sinong Angelica ang hinahanap mo? At bakit sa akin mo hinahanap? Hanapan ba ako ng nawawala? Ani Aris, kaya naman napakuyom ng kamao si Kenneth. Saka malakas na sinuntok nito si Aris dahilan upang pumutok ang labi nito. Si Angelica at Mila ay iisa. So tell me, Aris, where she is? <laughs> Actually, Kenneth, hindi ko rin alam kung nasaan at kung alam ko man, hindi ko rin sasabihin sa'yo kung nasaan si Mila or Angelica na yan. By the way, how did you know her, Kenneth? Bakit mo kilala si Mila? Ani Aris at malakas na tinanggal ang mga kamay ni Kenneth na nakahawak sa kwelyo ng polo nito. It's none of your business. Sagot ni Kenneth at tinalikuran ng lalaki.
Kinabukasan rin ng hapon ay nakatanggap ng tawag si Aris mula sa dalaga. Ang binata nang pumunta sa kinaroroonan ng dalaga at sa private property na pagmamay-ari ni Jason sa Makati. Nagkita ang dalawa. Nakangiting nagyakap ang mga ito pagkatapos ay pinagmasdan ni Aris ang dalaga mula ulo hanggang paa. Namamangha man sa nakikitang pagbabago at labis na kagandahan ng dalaga ay nagtataka pa rin ang binata kung bakit pakiramdam niya ay ibang Mila ng kanyang kaharap. Maupo ka. Kamusta ka na? Si Ma'am Kela, kumusta siya? Ang cafe at ang mga katrabaho ko doon. Kamusta silang lahat? Sunod-sunod na ani ng dalaga.
Maayos naman ang lahat at namimiss ka rin nilang lahat. Mila, kasama mo ba sila?
Ani ng binata nang mapansin merong mga bodyguards roon sa loob, maging sa labas ay meron din. Oo. Tipid na sagot ng dalaga at nahihiyang tumango. Napakunot noo naman ng binata at may ideyang pumasok sa isip niya na ayaw niyang tanggapin. Paano nagkaroon ng maraming bodyguard si Mila? Bakit ibang-iba ng itsura nito? Nakahanap ba siya ng sugar daddy? O nanalo ba sa loto?
No, hindi ganong babae si Mila.
Saad ng kalooban ng binata.
How?
Nagtataka at tipid na sabi ng binata. Mahabang kwento. Hindi ko alam kung saan ako mag-uumpisa eh.
Then, makikinig ako. I want to know, Mila, kung bakit ka biglang nawala at ngayon, eto ka na ngayon. Halos hindi na nga kita makilala eh.
Bumuntong hininga muna ang dalaga at ayaw rin niyang itago kay Aris gayong masasabi niyang ito ng kauna-unahang matalik niyang kaibigan. Nahanap ako ng tunay kong mga magulang. Tama nga yung hinala ko noon na hindi ako tunay na anak ng kinilala kong ina noon. Mababait ang tunay kong mga magulang at kahit bago lang ako sa kanila, ramdam kong mahal na mahal nila ako. Sagot ni Mila na nagpagaan ng kalooban ng binata. Kung ganon, ay wala na siyang dapat ipag-alala lalo na't mukha namang mayayaman ang mga tunay na magulang ng dalaga.
Mabuti naman kung ganun. May itatanong sana ako, Mila. Kilala mo ba si Kenneth Santiban?
Pag-iiba ng binata sa usapan. Isa pa yun sa nagpapagulo ng isipan ng binata kung paano naging interesado ang isang Kenneth Santiban kay Mila. Sa narinig ay biglang natigilan ng dalaga. Bigla na lamang lumakas ang tibok ng kanyang puso at nanlamig ang mga kamay niya dahil lamang sa pangalang binanggit ni Aris. Bakit? Nauutal pang sabi ng dalaga. Kaya naman muling napakunot noo si Aris. Sa nakikitang reaksyon ng dalaga at sa naging sagot nito ay mukhang kilala nga nito si Kenneth. Pero ang tanong, bakit at paano? Mga tanong sa isip ni Aris na tanging si Mila lang ang makakasagot.
Nagpunta siya sa kumpanya ko. Then, hinahanap ka.
Sagot ni Aris at nagkibit balikat. Hindi ko siya kilala. Mamaya pala, darating rin si Daddy. Gusto ka niya makaharap. Nagugutom na ako. Umorder muna tayo. Sagot ng dalaga. Sa nakikita ni Aris at sa sagot ng dalaga ay alam ng binatang nagsisinungaling si Mila. Magaling bumasa ng kilos at reaksyon ng binata, kaya mahirap itong pagtaguan. Ilang sandali lamang ay dumating na rin si Marco at Jason. Lumapit ang mga ito sa dalawa at nang makita sila ng anak ay ngumiti ito saka tumayo habang nakatalikod sa gawin nilang lalaking kausap ng anak. Daddy! Hello, Tito Jason! Ani ng dalaga at humalik ito sa pisngi ng ama at sa Tito Jason nito. Nakilala ng dalaga si Jason ng kaarawan niya. Pumunta ito at nabanggit ng ama na ninong niyang lalaki at matalik itong kaibigan ng ama. Tumayo naman ang nakatalikod na binata saka humarap ng hawak ng dalaga ang braso nito. Aris, siya ang Daddy Marco ko at ninong Jason ko. Dad, Tito Jason, si Aris po. Siya po ang sinasabi ko sa inyong tumulong sa akin. Ani ng dalaga. Halatang nagulat ang tatlong lalaki nang magkaharap. Siyang nahalata naman ng dalaga. Aris, Dad, magkakilala na ba kayo? Basag ng dalaga nang walang magsalita sa tatlong lalaki. Nagtaka pa ang dalaga nang makitang lumapad ang ngiti ng ama.
Of course, anak. Kilalang kilala.
Ani Marco at mas lalong nagulat ang dalaga nang magmano ang binata kina Marco at Jason.
Ninong, I'm glad nagkaharap-harap ulit tayo. Kumusta kayo? Si Ninang Angel, kumusta siya?
Nakangiting sabi ni Aris, kaya naman napamaang dalaga. Talagang makikitang napakalapit ang binata sa daddy at Ninong Jason niya.
Mas mabuti na ngayon, Aris. Lalo na ngayon, kasama na namin ang unika iha namin.
Sagot ni Marco at inakbayan ng anak, kaya naman napatingin dito ang binata.
So, ang ibig sabihin, Mila, si Ninong Marco at Ninang Angel ang tunay mong mga magulang? Wow, small world.
Ani Aris habang hindi pa rin makapaniwala. Tunay ngang mayaman ang mga magulang ni Mila at hindi nakapagtataka na napakarami nitong bantay dahil isa pala itong anak ng miyembro ng mafia. Talagang small world. Dahil pati ako nagulat dahil magkakilala pala kayo at ninong mo pa talagang daddy ko, ha? Saad ng dalaga at nagtawanan na ang mga ito.
Pero sana walang ibang makakaalam rito ha, Aris. Mapagkakatiwalaan ka ba namin?
Ani Jason na ipinagtaka ng binata.
Why? Basta, wala kang ibang pagsasabihin sa mga nalaman mo. Lalong-lalo ng mga kapatid mo at ng parents mo. Ayokong makarating pa ito kay Kenneth.
Ani naman ni Marco, naguguluhan man ay tumango na lamang ang binata at hindi na sumagot. Habang ang dalaga naman ay ibinaling na lamang sa ibang usapan at tawanan ng tensyon sa nakikitang kaseryosohan sa mukha ng tatlo. So, ibig sabihin, Dad, kilala mo rin si Kenneth Santiban? Gulat na ani Angelica, kasalukuyang nagkwekwentuhan ng mag-ama sa garden area. Maraming itinanong ang dalaga tungkol sa pamilya ni Aris, kaya naman ikinuwento lahat ni Marco kung paano siya kalapit sa mga Apolos. Maging ang pamilyang pinaglaanan niya ng dugot pawis at tinuring niyang tanging pamilya. Ngumiti naman si Marco at uminom muna ng orange juice bago sinagot ang anak.
Hindi lang basta kilala, kundi kilalang kilala. Halos kami na ni Jason at Ryan ang tatay ni Kenneth. Lahat ng nalalaman at kahusayan ni Kenneth ay kaming tatlo ng mga ninong mo ang humubog at nagturo sa kanya. Parang anak ko na rin yan dahil siyang unang alaga ko.
Mahabang sagot ni Marco. Hindi akalain ng dalaga na kulang pa pala lahat ng nasa isipan niyang closeness ng mga magulang niya kina Aris at lalo na kay Kenneth. Grabe, pinaglalaruan yata ako ng kapalaran. Tumakas ako nun kay Lily. Tapos si Aris ang tumulong sa akin. Tapos bigla akong dinukot ng malignong Kenneth na yun. Tapos heto, dito na ako sa tunay kong mga magulang. Tapos ngayon, malalaman kong magkakilala pala silang lahat. <laughs> Kaloka. Hindi lang pala basta magkakilala, kundi halos magkakapamilya ng turingan. <laughs> Grabe ka, Lord. Sigaw ng isip at kalooban ni Angelica.
I knew it. Dito ka lang mahahanap.
Saad ni Kay kay Kenneth. Kasalukuyang nasa tabing dagat ang binata habang nakaupo sa buhangin. Katabi nito ang dalawang boteng alak. Nasa ganong lugar si Kenneth sa tuwing gusto niyang mapag-isa. Naupo si Kay sa tabi ng pinsan at binuksan ang isang boteng alak gamit ang bibig nito.
Ilang araw ka na raw hindi umuwi at pumapasok. Ilang meetings na rin ang hindi mo sinisipot. Ano bang nangyayari sa'yo, Cuz? Look at yourself now. Parang pinasan mo lahat ng problema ng mundo eh.
Ani Kay sa pinsan. Nilingon naman ito ni Kenneth. Kaya naman, kitang-kita ni Kay ang paglalim ng mga mata ng pinsan, maging ang mukha nito ay napabayaan na. Hindi tuloy alam ni Kay kung naliligo pa ba ang pinsan o tumitingin pa ba ito sa salamin.
Damn, bakit mo tinutorture ang sarili mo, Cuz? Hindi na ikaw ang Kenneth na kilala ko.
Saad ni Kay. Muli namang ibinaling ni Kenneth ang tingin sa malawak na karagatan.
Ano nang balita sa mga pinapagawa ko? Damn, 4 na buwan na, Kay. Ano nang nangyayari sa inyong lahat, ha? Bakit parang pati kayo humihina na?
Malamig na sabi ni Kenneth. Ilang buwan na niyang pinapahanap si Angelica. Sa bawat oras at araw na dumaraan, ay pakiramdam ni Kenneth ay masisiraan na siya kapag hindi niya makita muli si Angelica.
Wala pa rin. Pero galing ako sa mansyon niyo at doon may nalaman ako.
Sagot ni Kay, kaya naman napatingin dito si Kenneth.